Good morning. Mapagpalang araw sa ating lahat. Tayo sa mga ano ngayon, garden. Garden nila dito sa Abha. May mga bulaklak siya oh. Parang bulaklak ng kalabasa. Pero hindi naman to kalabasa. Hindi ko alam kung anong pangalan ng gulay na to. Yan, ang ganda ng bulaklak oh. Oh, di ba? Anong gulay kaya to? Hindi ko alam yung pangalan eh. Ganda. Iyon, ang ganda ng bulaklak oh. Wow. Oh, di ba? Lawak ng taniman nila. Oh. Garden. Ang ganda, ang dami mga bulaklak oh.